Mga mahal ko, nandito na naman ako para tulugan kayo. Ngayon, tuloy ang nakakakilabot na serye ng mga pelikulang horror na The Conjuring. At bilang ikawalong pelikula sa Conjuring Universe, maituturing itong dark prequel ng buong serye. Pinalawak nito ang mundo ng The Conjuring, mula sa Romania hanggang sa Provence, France. At pag-uusapan natin ang sequel na ito. Ang direktor na si Michael Chaves ay isang detail-oriented na tao. Ibinunyag niya mismo sa interview, para magkaroon ng koneksyon ng asterisk The Nun 2 asterisk at asterisk The Conjuring, sinadya pa niyang maglagay ng pitong nakakagulat na Easter egg sa script. Ang ina ni Little Fish sa asterisk The Nun 2 asterisk ay sasapian ng masasamang espiritu. Samantalang si Lorraine naman sa asterisk The Conjuring asterisk ang siyang paranormal investigator noon sa insidenteng iyon. Diretsahang ikinonekta ng setup na ito ang asterisk The Nun series asterisk at asterisk The Conjuring series. Pati si James Wan ay pumuri sa kanya, "Ang galing ng ginawa mo." At para mas lalong maging angkop sa setting ng pelikula, diretso ngang pinili ni Chaves ang lokasyon ng pagkuha ng pelikula sa isang totoong monasteryo sa Provence, France. Kailangan nilang makipag-agawan ng lugar sa mga turista sa araw. At magiging Ghostbusters naman sila sa gabi, nagtatrabaho sa dilim. At ang paglitaw ni Valak sa pagkakataong ito ay talagang nagpakita ng pinakaastig na eksena sa buong Conjuring universe. Naimpluwensyahan si Chaves ng asterisk The Exorcist sa pagdidisenyo ng demonyo sa pahina ng magazine na eksena. Nang humampas ang malamig na hangin sa newsstand, 37 na magazine ang automatikong nagsama-sama ang mga cover. Ang mga sira ay bumuo ng nakangiting mukha ni Valak. Ang pag-alingawngaw ng mga pahinang nagsasarado ay parang siya'y tumatawa sa aking tenga. Ang eksena ay kinunan ng 772 beses. Napagod ang props team kaya nag-finger sign sila sa camera. Sa susunod, si Valak na lang ang mag-ayos ng cover niya. Mas nakakabilib pa, si Bonnie Aarons na gumaganap bilang Valak, para mas maging nakakatakot ang kanyang makeup, kusang nagpa-sharpen ng kanyang mga peking ngipin. Kaya naman, kailangan na niyang gumamit ng straw sa pagkain. Pero ang pinakaastig ay ang Easter egg sa huli. Diretso nilang inilipat ang bahay nina Warren sa asterisk The Conjuring 2. Nang sumulpot si Valak sa dulo ng pasilyo, nagsitil iyan ang mga manonood at tumakbo palabas ng sinehan. Ang totoo, ang demonyong ito ay nandito na noong 1956. Nakatutok na sila sa mga magiging tagapagtatag ng The Conjuring, sina Warren. Pero kalaunan, ibinahagi ng direktor na ang eksena ay galing pala sa mga tinanggal na parte ng The Conjuring 3 at muling pinagsama-sama. Si Master of Horror na si James Wan mismo ang nag-supervise nito. Para sa pagtatakda ng susunod na The Conjuring 4, O siya, tama na ang usapan, simula na ng pelikula. Isang batang lalaki ang bumaba sa silong para tulungan ang pari na mag-imbak ng alak. Ngunit habang inilalagay niya ang alak at lumingon siya, may isang bola ng basket na kusang gumulong mula sa pasilyo. Ngunit ang kakaiba, nang lingunin ng bata ang kabilang panig, wala siyang nakitang tao roon. Kaya sinipa niya pabalik ang bola. Ngunit biglang may sumabit na isang bitak sa bote ng red wine sa likuran niya. Nang dahan-daang lumingon ang bata para tingnan, bigla. Dali-dali siyang tumakbo pabalik sa pari at sinabi, "Padre, may tao po rito." Subalit hindi pa natatapos ang sasabihin niya, nang may isang malakas na pagsabog na nanggaling sa loob ng bulwagan. Dali-daling lumabas ang pari kasama ang bata upang tingnan. Sino kayang pasaway ang nag-iingay dyan? Ngunit kahit ilang sandali na silang naghihintay ay wala pa ring sumasagot. Sa halip, ang banal na tubig sa kaldero sa gilid ay biglang natuyo. Kasunod ang unti-unting pag-angat ng puting usok. Isang anino na nakasuot ng damit ng madre ang sumulpot sa kabila, at siya nga pala ang tanyag na demonyong si Hulet. Isang tingin lang ni Hulet ay biglang lumutang sa ere ang pari, at sunod-sunod na sinunog ng apoy ang katawan nito. Nang kumalma na ang lahat, isang lalaki ang lumabas sa simbahan na may dalang kahon. Ngunit ang kakaiba, ang likod niya ay anyong madre. At siya ang bidang lalaki sa unang pelikula na sinapian ni Hulalyok, si Amok. Kinabukasan, nakahuli ang ilang estudyante sa paaralang pangbabae ng isang garapon ng tooth oil. Lihim nilang inilagay ang bagay na ito sa opisina ng punong guro. Pagkaraan lang ng ilang sandali ay may narinig silang hiyawan. Samantalang si Amok naman ay nag-aalaga ng kanyang mga tanim na kamatis sa larangan ng palakasan. Dahil simula nang magkahiwalay sina Amok at si Xiaoyu sa unang pelikula, siya ay nag-iisa na naglakbay sa Pransya. At huli, nanatili siyang boluntaryo sa paaralang pangbabae. Nalaman niyang inutusan siya ng punong guro na patayin ang magnanakaw ng langis. Walang pag-aalinlangan na kinuha ni Amo ang kanyang mga gamit at umakyat sa hagdan. Isang babae ang humarang sa kanyang daan. At nais ibigay kay Amo ang isang pulseris na sumisimbolo ng pagkakaibigan. Ngunit ang mga makukulit na bata ay dumating ulit, at agad na kinuha ang pulseris sa kamay ni Sophie. "Nanliligaw ka ba sa boyfriend mo? Ha ha ha." Nagalit si Amo. Dahil totoong mahal niya ang nanay ni Sophie, at tinuring na niya ring anak ang bata. Mabuti na lang at dumating ang principal. Nang dahil doon, naagaw ni Amo ang kwintas mula sa kamay ng lalaki, at agad niyang tinawag si Sophie na nalulungkot. Ipinakita niya rito ang kanyang magic trick.
Nang makita ang nawala niyang kwintas, masayang masaya ang batang babae habang papunta sa paaralan kasama ang kanyang ina. May isang babaeng naghahatid ng pagkain ang dumating sa likod ng paaralan. Pagkatapos kumatok ng paulit-ulit na walang sumasagot, pumasok siya mag-isa sa imbakan dala ang pagkain. Ngunit habang aalis na sana ang bata, parang may aninong dumaan sa dulo ng pasilyo. Kuryoso siyang naglakad papunta doon. Nakita niya si Amok na nakatayo sa harap ng salamin at paulit-ulit na nag-uurong sulong. At saka may isang maitim na kamay na dahan-daang sumusulpot mula sa likod ng pinto. Bahagyang nakikita na isang madre ang nasa likod nito. At nang mga oras na iyon, biglang lumingon si Amo. Ikinagulat ng husto ng delivery girl. Dali-dali siyang lumingon at tumakbo palabas ng silid. Ngunit nanghina bigla ang kanyang mga binti at hindi na ito gumana. Nakita nilang dahan-daang tumayo si Valek, at bigla na lang siyang sumulpot sa harapan ng dalaga. Isang piga lang, nabali na ang leeg niya. Kasabay noon, ang malayo sa ibang bansa na si Xiaoyu ay nanaginip ng masamang panaginip. Nakasalubong niya sa corridor si Amo, na 4 na taon na niyang hindi nakikita. Pero bago pa man sila magkausap, biglang naging matulis ang nguso at pangil ni Amo. At bigla na lang nagising si Xiaoyu dahil sa takot. May ibig bang sabihin ito? Aba, oo nga pala. Kinabukasan din, natagpuan na si Little Fish ng Cardinal. Dahil sa mga panahong iyon, nagsimula na namang magkaroon ng mga pagpatay sa iba't ibang lugar sa kanluran. Mula sa Romania noon hanggang sa France ngayon, ilang pari at madre na ang naging biktima. Lalo na ang pari sa France nitong mga nakaraang araw. Sunog na sunog sa loob ng simbahan, puro uling na lang ang natira. Sa tingin ng obispo, magkapareho ang paraan ng mga pangyayaring ito sa nangyari 4 na taon na ang nakakaraan sa Hutak, dahil pinaghihinalaang muling nagbalik ang demonyong si Hulek. Dahil noon ay matagumpay nilang napigilan si Hulek kasama si Padre Burke, kaya naman napagpasyahan nilang si Xiaoyu na lamang ang muling magtungo roon. Ngunit nang banggitin ni Xiaoyu kung bakit hindi sasama si Padre Burke, sinabi sa kanya ng obispo na pag-uwi ni Padre Burke ay namatay ito dahil sa kolera. Kaya nga si Xiaoyu na lamang ang nakakaalam kung paano lalabanan si Hulek, at wala na siyang ibang pagpipilian. Dahil maliit na isda lang si Gan, nag-iisa siyang sumakay ng tren papuntang France. Ngunit hindi pa man nagtatagal ang tren, biglang sumulpot ang isang nobisya, si Black Sister, mula sa kung saan. Sinabi nitong gusto rin niyang sumama kay Gan para makakita ng ibang lugar. At para makita ang sinasabing pari, kung paano niya nagagawang gawing dugo ni Jesus ang alak para sugpuin ang mga demonyo. Ngunit sinabi ni Gan na noong nakaraan, para sugpuin si Hularak, ang lahat ng madre sa kanilang buong kumbento ay nag-alay ng kanilang buhay para sa pananampalataya, at nakaligtas lang din naman ako.
Ang ibig sabihin, gusto niyang bumalik na si Blackie. Pero desidido na si Blackie. At hindi na rin dapat magpatuloy pa si Xiaoyu sa pakikipag-usap. Sa kabilang banda, ang mga mapaglarong batang babae ay nakita na naman si Sophie, at pinilit siyang sumama sa maliit na simbahan na nilock ng punong guro. Pero pagkapasok pa lang nila sa pinto, ngunit gumalaw ang estatwa na natatakpan ng puting tela sa likuran. Pero hindi ito napansin ng mga babae sa mga oras na iyon. Diretso silang naglakad papunta sa pinakamalalim na bahagi ng pitong maliit na kapilya. Tinawag ng pinakamatangkad na babae si Sophie, at pinatayo siya sa harap ng isang salamin ng bintana. Sabi niya, kapag tumama ang sikat ng araw sa isang partikular na anggulo, makikita ang pulang mga mata ng demonyo. At kahit anong marinig mo, hindi nila kayang alisin ang mga mata nila sa mga mata ng kambing. Pagkatapos ay palihim na umalis ang ilan habang abala si Sophie. Pero hindi alam ni Sophie na isang kalokohan iyon. At hindi rin niya alam na may isang nakakatakot na anino sa kanyang likuran. Nang lumingon siya, sa kanya lang nalaman na niloko siya. Kinilabutan si Sophie at dali-daling tumakbo papunta sa pinto, pero hinihintay pala siya ng mga babae. Pagkakita kay Sophie na tumatakbo, agad nilang isinara ang pinto. Walang magawa ang babae at pilit na pinapalo ang pinto. Ngunit ng mga sandaling iyon, biglang nahulog ang tungkod sa likuran niya. Agad na naaga nito ang atensyon ni Sophie. Akala niya ay may tao pa sa silid. Ngunit ang estatwa ay unti-unting gumalaw. Habang ang babae ay natatakot at hindi na makapagsalita, si Amo naman ay biglang itinulak ang pinto. Lumabas na si Sophie mula sa maliit na simbahan. Nang tanungin ni Amo kung ano ang nangyari, wala namang masabi ang babae. Pero ang ilang mga masisipag na babae ang sumigaw. Ay, dumating ang boyfriend para mag-rescue. Inis na inis si Amo. Gustong-gusto na niyang bugbugin ang mga ito. Buti na lang dumating ang nanay ni Sophie, kaya nakaligtas ang mga pasaway. Samantala, dumating din sina Xiaoyu at Heimei sa simbahang Pranses. Ngunit pagkapasok pa lang niya sa loob ay may napansin na siyang kakaiba, para bang may nasunog doon sa hangin. Sunod-sunod na bumagsak ang mga itim na bagay, at saka na lamang lumitaw ang sunog na bangkay ng pari. Ngunit bago pa makapag-isip si Xiaoyu, muli na namang bumukas ang pinto sa likuran niya. Siya yung batang lalaking nagdala ng red wine. Iniabot niya ang kamay para ibigay ang krusipiho kay Xiaoyu. Pero bago pa man maabot ni Xiaoyu, pinigilan ni Heimei ang dalawa. Imahinasyon lang pala ni Xiaoyu kanina. Pagkatapos, pumunta ang dalawa sa silid ng pari. Nakuha ng atensyon ni Heimei ang nakasabit na painting sa dingding. Ipinaliwanag ito ni Xiaoyu sa kanya. Ang nasa larawan ay si Santa Lucia. Siya ang patron saint ng mga bulag.
Matapos tanggalin ng mga pagan ang kanyang mga mata, sinunog nila siya. Ngunit hindi siya masunog. Pagkatapos ay sinabi ng madre sa dalawa na may isang batang lalaking nakasaksi sa pagkamatay ng pari. Pero mukhang ayaw ng nanay ng bata na magpatotoo ito. Pero araw-araw ay naglalaro ng sipa ang bata sa kalye. Siguro pwede subukan ni na Xiaoyu. At saka, noong gabing namatay ang pari, isang katrabaho mula sa Romania ang palihim na umalis. Ang pangalan niya ay Amo. Agad na nagpakita si Xiaoyu ng ekspresyong hindi makapaniwala. Dahil 4 na taon na ang nakakaraan, sinabi sa kanya ni Amo na magtutungo siya pakanluran. Bago umalis, binigyan pa siya ni Xiaoyu ng isang supot ng mga buto ng kamatis. At kung pagsasamahin natin ang pangalang binanggit ng madre, agad na nagkaroon ng ideya si Xiaoyu. Mukhang si Amo nga ay inariyan ni Hulag. Kaya pala galing siya ng Romania at nakarating dito. Sa kabilang banda, tinanong ni Amo ang tungkol sa maliit na simbahan. Sinabi sa kanya ni Mama Sophie na dahil sa pagkamatay ng anak ng principal na sumabog sa silid na iyon, kaya't ang maliit na simbahan ay nakalock mula noon pa, at pinagbawalan ang lahat na pumasok sa silid na iyon. At nasaksihan ito ni Sophie na nasa silid-aralan.